So yun, magandang hapon mga kababayan. Uh, welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kababayan. So mga kababayan, ay uh, muli po nating babalikan si Tatay Danny at i-update natin po yung kanyang paninda kung kamusta na po, kung mayroon pa o wala na. So siyempre, bago ang lahat, uh, shout out po muna sa United O F W Charity Group na kung saan sila po at tumutulong sa mga kababayan nating mahirap dito sa Pilipinas. So yan mga kababayan, ay samahan niyo ako at kausapin natin si Tatay. Tara mga kababayan.
Ano si Betong?
Ha?
Alalo si Betong.
Bakit?
Eh, doon na sa...
Kamusta na tayo paninda mo?
Ay, suka, ay, ganun pa rin. Ay, suka.
Ha? Parang dumadami yata paninda mo.
Hindi naman.
Ha?
Ganun pa rin. Kaya lang napapalitan.
Mukhang binas kaya yata sa negosyo tayo, yung dumami yung paninda mo. Ha? Galing mo naman ya.
Ha?
Galing mo naman, oh, may shampoo.
Iba nagpawala. Pagka kumikita ko na three hundred, pinapalitan ko na.
Oo. Mm.
Oh, bibili ako ng kape, ng shampoo, suka,
Magic sarap. Ang, ang, kasi alam mo, alam mo na kung ano mga pangailangan talaga, ano.
oo, itlog, oo, noodles, paliba-liba.
Ah, may itlog ka rin. Saan? Buksan, tingnan, tingnan natin. Saan?
Ay, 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 mari ko, sabi ni, ah,
Palima-limang itlog.
oo.
Limang piraso, eh, magka, maubos yun. Magkano kitain mo doon? Eh, huwag mo na buksan.
Eh, isang iba, ha, kumikita ko na kahit na isang itlog, pwede.
Sige na. Diba, buksan mo.
Nakakabilis na sa isang itlog.
Oo.
Ah, ah, noodles, ah.
Ay, may mga noodles ka pa. Dahil yung paninda. Yung pa ba yung dinala ko noon? O bago na yan?
Ah, ah, yung iba bago na, pero napapalitan, paliba-liba, sampu.
Ah, ah pagka nabi, na, nabinta, pinapalit mo rin.
Oo, bumibili na ako.
Ah, magaling ah.
Bumibili na ako.
Magaling. Ay, mga kababayan, paninda tatay, dumadami ba?
Kaya di siya nawawala.
Kahit pa ganyan-ganyan lang mga kababayan, na, nami-maintain niya yung puhunan niya.
Ah.
At least nami-maintain mo tayo, ano?
Eh, oo, nababudget ko ang pera.
Oo.
At least kahit paano, meron pa ako pang alawas.
Nababudget mo tayo.
Ano.
Ah, mayroon ka pang, may pera ka pang hawak na anytime na ano.
Oo, ah, ah,
Eh, bakit kayo, ano, magkasakit pa kayo?
ay, dalawang linggo naman.
Ay, hindi may gamot kayo ngayon, ay.
Ah, umiinom ako ng gamot.
Ano bang mga gamot na ininom nyo?
Ah, mga Solmux, Bahay Sisit, Yusip, tsaka kaunti pabahid.
Ah. Eh. Mm-mm.
Patak ko. Oo.
Para sa gamot na kasi nga yung para nagkaroon na kaya sa kaso.
Hmm, trangkaso yan tay.
Dalawang linggo mula ng mahal na araw.
Di kasi tay, sobrang init ang bahay mo din eh.
Mamaya, pagdating ng gabi, doon ako tutulog sa ate ko kasi may ventilador kasi.
May ventilador.
Oo, kasi pagka dito, mapakainit.
Hmm.
Parang hindi ako makahinga pagka nahirapan ako.
Hmm. Siya, ano tay, tanong ko lang si, ano, si anak mo ba si Angela, umuwi ba dito ba? O hindi pa mula nung nagkita tayo, hindi pa ba umuwi dito?
Ay, yung vitamin na, bibili pa ako ng vitamin eh. Kasi gusto ko magpunta sa center kaya lang alam doktor.
Ah. Oo.
Eh, ang gusto ko sana, ah, bibili ako ng vitamin.
Magpa-check up ka pala.
Alam ng doktor kung anong vitamin ko.
Mm. Mm.
Kasi hindi ako mapagkatulog.
Mm. Sige tayo, maupo ka, maupo ka.
Ubo. Pero ngayon, wala nang ubo.
Mm.
Pagdating na umaga, mga alas sais, andito na ako.
Mm.
Magbubukas ako. Isuka kakukuha ko lang.
Ay, ito, mga suka na rin.
Pinapasok ko pa.
Bago lang suka mo.
Oo, bago lang.
Pero pwede nang gamitin yon.
Ay, bukas pa, isang minute pa.
Ah, isang ay binibilad yun ano?
Oo, dalawang araw ibibilag.
Mm.
Kaya lang ako sinali dito, alam ko milkid. Pero pagka ko, sasapol ko.
Oo.
Isang minute pa bukas, pagkayari, ibabote ko na.
Mm.
Ayun, kaya lang, medyo mataas na kayo kasi mahirap kumuha ng suka. Wala na si Beto, doon ako kumuha. Ayaw ko bigyan ng,
Bakit wala na yung dati mong kinukuhanan? Bakit nawala na?
eh, nasunog eh. Baka nagkaroon ng problema.
Ah, nasunog yung kanyang ano, yung sa saan?
Nakuha, nagkaroon ng igisa, gano'n.
Mm.
Nasaraan. Umalis na. Pinita na bago. Ayaw ko bigyan ng dalawa. Para isa lang. Para isa lang.
Gusto mo dalawa dapat.
Ha?
Gusto mo dalawa dapat.
Kuminsan, kumuha ako ng tatlo, dalawa.
Mm.
Kasi nga, kuminsan, bugso ako, kuminsan, malakas. Sa isang minuto, kumikita ko na kulang sandaan.
Mm. Ah, ganun. Magandang yung ano mo diyan.
Oo, maganda, pagka binento ko, binote,
Alin ang kape mo diyan tayo na ano na madala, madaling maubos sa'yo, yung ah, ganyan, yung creamy.
ito, ayun, nakabili na ako dito.
Ah, naubos na yung dala ko dati na yon.
Uh, nakabili na siguro ako na mga dalawang ganito, dose, saka kalahat.
Oo.
Saka Milo, yan, nakabili ako ng Milo. Saka yan, yung Magic Sarap.
Mm.
Eh, pero yung mga bago na, yung dati na, yung mantika.
Mantika, bago na yan, mga bago na lahat yan.
Hindi, dati lang yun, dati na yung mantika.
Mm. Mga bago naman yan.
Kasi medyo mahina nga, eh, may bago dyan eh.
May bagong tindahan na parang ikaw ay kinakalaban, ganon.
Kuminsan naman, nakakain ko na, yung libre na ako. Ano.
<laughs> Ah, ah, siyempre.
Pero at least, kahit paano kumikita na konti.
Mm.
Pabago ko sa suka eh.
Hindi ako nagpapakuha ito, kaya lang, ah, uh, pero hindi ko ialis to.
At least ang mahalaga tayo, eh, nag-maintain yung puhunan mo, no?
Oo.
Na- na-maintain mo siya, hindi nawawala.
Kaya babalik ko. Pagka meron ako three hundred, bumibili ako ng mga ilang piraso, ano ko, anim, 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 gano'n.
Bale. Oo. Mm. Mm. Mm.
Tapos napapalitan.
Mm.
Oo, gano'n. Sa University, gano'n.
So, ayun, mga kababayan, si tatay, eh, ayan, nami-maintain niya yung kanyang puhunan.
Ayun, kami sa,
Ah, ba't isa lang, isa lang yan?
nabili niya, kami, may balot ko, may balag. Tinisting ko lang, testing.
Ah, ah, tinisting mo lang yon.
Oo, di ba?
Eh di na, eh, isa na lang natira.
Sardinas, di ba? Tsaka ito na lang. <laughs> Ah, anim na ito, ah.
Ah, anim na lata yan.
Lata. Ah, ano na lang.
Ayan na lang natira.
Ito na lang. <laughs>
Ah, wala kayo sa ito na. So, ayan.
Tsaka, hindi ko naman sinasagad yung pamimili. Pero ako may pangalawan.
Ah, oo.
Pabalikwasan ba? Kung sakali na naman ko parang mahina, ayun, dadagdag ako pa. Eh, bisa kasi, matumal eh.
Hmm.
Dahil marami tindahan.
Hmm.
Pero ako naman, kahit paano, hindi ba bili? Hindi nawawala sa akin yung, hindi ko mawawala ng pera.
Oo, tama. Di tulad natin wala kang paninda tayo, lagi kang walang pera, ano?
Baka may paninda ka, pero hindi ka may pera, yung gano'n.
Di.
Hindi ko nawawala yun.
Sa, at saka libre ka na.
Ah, oo, nalilibre din, oh, nalilibre.
Libre ka na. Ah. So, ayan mga kababayan.
Kaya talaga nagkasakit ako eh.
May sakit ka pa ngayon, kaya, kaya uh,
Dalawang linggo na, mula, doon ako tutulog. Pagdating na alas sais, pagdilim, doon ako tutulog.
ah, sinasarado mo lang ito.
Ako kasi may bita na doon.
Oo.
Alam ni Angelica, doon ako tutulog kasi tumatawag din sila eh.
Mm. So, mabuti naman.
Kasi dito mahirap eh, mainit.
Oo.
Parang hindi ko kaya ka.
Sobrang init ngayon tayo. Grabe talaga. Sobrang init talaga.
Ha?
Sobrang init ngayon. Napakainit.
Ah, ba? Ay doon. Nung una, ubo ako lang ubo eh.
Mm.
Ubo. Di ba? Buti na wala nang ubo. Ang ano lang, init.
Mm.
Kahit naliligo ka, init pa rin.
Mm.
Pagdating ng gabi, kailangan mayagin. Para ako kailangan.
Mm. So ayun mga kababayan, si tatay ay napunta na natin. Eh, mga paninda naman niya, di nagbago. Ano, may mga noodles siya, sa, mayroon siyang itlog, mayroon siyang suka, ayan, tapos uh, mabili sa kanya ang Kopiko cream, cream white, ayan. Creamy coffee, yan ang mga bili sa kanya. Milo, saka Magic Sarap. La mantika. Biskwit mo tayo, isang piraso lang binili mo biskwit.
Ah.
Ayan, biskwit mo, isang piraso lang.
Ay, di. Medyo
Matumal ang biskwit.
Nabili din, kaya lang, binabudget ko pa pera bago ko. Kasi nagkasakit ka ako.
Hmm.
Ah, alam ko, hindi ko magkapala yun.
Hmm.
Ah, uh, kuwan muna.
Di mamaya, magsasara ka na dito tayo. Dito, doon ka mga ano.
Oo, pagdilim. Sasara na ako, doon ako tutulog.
Hmm.
Babalik ako ng mga alas. Madilim pa, alisin ko.
Kasi madaling araw.
Madilim-dilim.
Ah, magbubukas ka na nun.
Bubukas ako.
Ah, sige, mainam naman pala.
Ito bukas, isang minute pa tanghali, bubuto ko na.
Hmm.
Ano ba, kukuha ko lang kanina. Isang minute pa lang, dalawang minute na kailangan dyan, dalawa.
Hindi pa. Di parang tuba pa lang ang lasa nun.
Hindi, suka lang, kaya lang, di maganda.
Hmm.
Parang ano.
Parang manamis-namis pa, gano'n. Ah, sige tay, maraming salamat po sa iyo.
Oo, maraming salamat sa akin.
At, oo.
Hindi man ako nagpapabaya.
Oo.
Kaya lang ang katawan ko.
At least hindi ka nawala ng pera. Ngayon eh, makakabili ka ng gamot na pangailangan mong gamot.
Oh, medyo nakaka-recover na, pero
Mm. Sige tay, magpa-check up ka. Pag na-check up ka, magkano ba bayad sa check up?
ha?
Magkano bayad magpa-check up?
Eh, center, center lang ako eh.
Sa center lang.
Kaya ko na ba yung ubo lang, pero nawala na ubo.
Mm. Mm. Di, may gamot, sige, pag, uh, ay, na mabibigyan kayo sa center ng gamot, ano?
Ah, gamot lang eh. Oh, maganda nga, kung meron, budget, maganda nga, music eh.
Mm. Mm.
Saka, solbo.
Mm.
Kaya gano'n.
So sige tay, yan na lang. So ayun mga kababayan, ah, si Tatay Danny, eh, pinunta lang natin, in-update lang natin kung kamusta na paninda. So kompleto pa naman mga kababayan ay talagang nagkas kasi nagkasakit pa siya.
Ay, kasakit talaga. Mga asma sa siya.
Andiyan may, may itlog siya, meron siya pa mga noodles, dilata, kape, kompleto, Milo. Kung alin lang ang madalas na nabibili sa kanya, yun lang po ang pinamimili niya. Ito no. So ayun, maraming maraming salamat.
Maraming salamat po sa ito.
Mm-hmm. So ayun mga kababayan, si Tatay ay ano ah uh, na-update na natin. So wala naman nagbago sa kanyang paninda at uh, tuloy-tuloy pa rin. At uh, ang problema nga lang, nagkasakit siya, no? Sakit kay Tay.
Kasakit.
So yun. Uh, ayos na ayos naman yung anong binigay natin noon hanggang ngayon may paninda pa rin siya. Masinop si Tatay talaga. Ano tay? So thank you. Maraming salamat po. Bye-bye. Uh, maraming salamat po United O F W Charity Group na patuloy niyo pong tinutulungan si Tatay sa kanyang munting tindahan. <laughs> Ano tay? <laughs> Natatawa si Tatay. So, so ka, uh, mga grocery. Ay pa tayo, ano? So ayan, maraming maraming salamat po United O F W Charity Group. Bye-bye!